Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys. Pag-uusapan natin ngayon ang pagbabago ng pageant nila. Kung ano to at sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago natin subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, magbibigay tayo ng chika update ngayon dito sa mga nangyayari nga sa mundo ng pageantry at ano nga ba ang reaction natin dito sa mga pag-uusapan natin ngayon. So, yan. So, para sa una natin chika, ayan nga, sabing ganon. Ano daw ang masasabi ko sa pambato ngayon ng Mister Global Laos? So, tingin ko daw ba may laban daw ba ang kanilang pambato? Yes! Napakagwapo. So, yung nakita ko yung photos niya at saka yung video niya, sabi ko, in fairness sa pambato ng Laos ha, ang lakas nung dating. Simple lang, pero nandoon na ramdam mo yung charisma. Kapag tinignan mo siya, sabi ko, uy, in fairness, makarisma to ha. So, tignan natin kung ano nga ba ang ipapakita niya sa magiging eksena niya sa darating na competition nila dito sa Mister Global. And then, tingnan natin kung papalo nga ba at siya nga ba ang magiging susunod or siya nga ba ang napipisil ng may-ari ngayon or organization ngayon ng Mister Global para sa maging titulo ng Mister Global International. So, kasi nandito yan ngayon sa Bangkok, Thailand, inimbitahan ng ano ng organization nila. And then nakita ko nga kahapon yung live ni ano ni Madam. Sabi ko, in fairness ha, ang gwapo-gwapo ng pambato nila, ng bagong pambato ng Laos. Di ngayon, sabi ko, ay, mukhang ito yung napipisil nilang manalo para sa susunod. Kasi yung mga ganitong tipo ang gusto nila, di ba? Kung titingnan mo si Mister Philippines nung nakaraang taon, ganyan-ganyan din talaga yung eksena. And then parang feeling ko gusto niya yung mabait, gusto niya yung susunod sa kanya. And then itong pambato ng Laos ay mukhang mabait at mukhang maamo ang mukha. Pero ang isa sa mga napansin ko sa kanya talaga yung Yung charisma, yung kagwapuhan, yung sabi ko ay may appeal, ganon. Kaya kung sakaling siya man ang magiging Mister Global para sa susunod na taon or etong competition nila, eh hindi ako magrereklamo eh kasi naman gwapo naman talaga, di ba? But, tulad nga ng sinabi ko, tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa darating na competition. So, ang competition ng Mister Global ay magaganap this coming September hanggang ano, October. So, yon katapusan. Pero mauuna muna yung Mister International. And then doon sa Mister International, talagang excited na ako kasi malapit na siya mag-start. Pero bago mag-start ang Mister International, mauuna na muna ang Mister Cosmopolitan na gagawin din dito sa Bangkok, Thailand na nako, nakaka-excite. O, di ba? So, yan mga pageant na yan, pupuntahan ko talaga yan. Ayan, Mister Cosmopolitan, and then ayan yung Mister International, and then yung Mister Global. Yung tatlong pageant na yan ay talagang aabangan ko ng bonggang-bongga. Siyempre, may pambato tayo dyan na talaga namang masasabi ko, palaban. Doon sa ano, Mister Cosmopolitan, siyempre, yung pambato natin dyan ay, nako, inaabangan ko nang makarating siya dito. And then, sa, syempre, si Kurt Bondat naman para sa Mister International, di ba? Kaya sabi ko, ay, ang saya neto. So, tingnan natin. And then, ito nga, pambato ng Mister Global para sa, ano, pambato ng Laos. Ay, nako, napakagwapo. And good luck, di ba? And then, ito ang sumunod natin, chika. Sabing ganun, ano daw ba ang magiging laban ni Jasmine Omay ngayon dito sa Universal Woman? Kung nakikita ko daw bang malakas? To be honest, di ba, lagi kong sinasabi sa inyo, I think makaka-top five to si Jasmine Omay. Doon sa sashing ceremony na naganap yesterday, ang reaction ko doon ay ang bongga niya. Sa totoo lang, ang ganda nung ano niya, execution. Ang ganda ng kung paano niya i-present yung sarili niya. Gusto ko din yung outfitan niya. Pagbukas ng pinto, parang may reynang dumating. Talagang iba talaga umeksena si Jasmine Omay, eh, no? Ito yung first time niya na inilalaban niya ang sarili niya sa international pageant. Kaya excited niya si Bakla. And then, gusto ko yung personality niya kasi in person talagang bubbly talaga yung personality niya. Plus nandoon na may excite ka talaga kung ano talaga ang magiging eksena niya. Mukhang prepared na prepared talaga ang Jasmine dahil nakita naman natin kung paano umarangkada to sa sashing ceremony pa lang talaga ay eksena na ang bakla. Pero syempre hindi perfect kasi kamuntikan na nga siyang matalisod doon sa may hagdanan.
Pero nakita naman ninyo kung gaano siya ka-confident, di ba? So yon, yung kumpiyansa niya talaga buong buo. And then sabi ko nga, ay nako, mukhang magba-back to back tayo dito ha. Malay natin, di ba? So yon. So abangan na lang natin kung ano ang magiging ganap niya sa August twelve or eleven ang kanilang coronation. And then of course, excited ako for her. Tulad nga na sinasabi ko sa inyo, mukhang malakas tong maka-top five. Hindi ko lang alam kung makukuha niya yung back-to-back, pero magandang hamon yan para kay Jasmine Omay. At alam naman natin na very competitive talaga ang Jasmine Omay. At ayun nga, looking forward ako kung ano ang magiging eksena niya dyan. So ngayon pa lang, masasabi ko, arangkada na ang bakla at talaga namang masasabi natin, bongga, diba? So yun. So I'm so excited for Jasmine at sana kayo din. And then, eto na nga, sabing ganon, ang Miss Supranational may bagong update. Sabing ganon, Mister and Miss Supranational now accept repeaters candidate at saka divorce with condition. Oo. So yung mga pwede na silang tumanggap ng mga divorced woman. Hindi kasi married. Hindi, I mean parang single pa rin pero divorce. So medyo bago to sa atin, no? Kasi di ba sa Miss Universe ang tinatanggap nila married and divorce. Ito naman, divorce talaga. Mm-hmm. Pero ito ang mga nakakaloka. Pwede ulit sumali yung mga nakasali na. To be honest, I'm totally disagree doon sa mga nakasali na tapos pasasalihin uli, parang bigyan ng chance. Medyo para sa akin, sa atin sa Pilipinas ha, ayoko yung kandidata na paulit-ulit na sumasali doon sa isang international pageant. Once na sumali na sila at kung ano yung naging ranking nila doon, enough na. Mas gusto kong sumali sila sa ibang pageant kaysa umulit-uli sila sa pageant na sinalihan nila. Anong sense, di ba? Na parang babalik ka for what? Oo. So, yes, concept to ng Miss Supranational na parang siguro may mga favorite na candidates na baka gusto uli nilang pasalihin, tapos gusto nilang bumalik. Ang sabi nga gano'n, si Pauline Amelinckx daw sana sumali uli. But for me, parang feeling ko, mas looking forward na lang ako na magpunta si Pauline Amelinckx sa another pageant more than doon sa sumali uli siya for the Supranational. Kasi parang feeling ko, is enough na na naka first runner-up tayo dyan. At kahit si Tara Valencia na naka third runner-up, parang feeling ko, No, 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 no. Kung halimbawa, <clears throat> si Ana Valencia sumali sa Pilipinas pagkatapos naging Miss Supranational siya for the Philippines, I think yon okay. Mas okay siya sa akin. Bakit? Kasi nirepresent niya ang bansang uh, Germany. And then, kung itatry niya uli one more time, I think better na siguro she's from the Philippines. Mga tipong ganon. Kasi dito sa Miss International Queen, di ba, nangyayari din naman yan eh. Halimbawa, yung si Ana Patricia, di ba, lumaban na siya dyan sa Miss International Queen eh, na ang represent niya ay Singapore. Pero since na sumali siya dito sa Pilipinas at ayan, nanalo siya, so magkukumpit uli siya ng pangalawang beses. So pwede din naman sumali yung mga candidates, halimbawa, under ng Binibining Pilipinas, naging Miss Supranational sila. Tapos nandito sila sa Miss Universe Philippines, tapos sasali uli at sa kanila uli napunta yung corona ng Miss Supranational, okay yon. And then like example, si ano, 'di ba? Si Miss si Miss Continental, doon sa pageant na sinalihan niya sa Mutya ng Pilipinas, ang napanalunan niya Miss Continental. Tapos pumunta siya ng Binibining Pilipinas, ganun din. Na ayun pa rin yung napanalunan niya. So sumali siya ng twice. Pero ang ibig ko kasing sabihin dito, like example, Pauline Amelinckx, under ng Miss Universe Philippines, tapos sasali uli siya one more time para i-represent ang Pilipinas sa Supranational, parang feeling ko, hindi, parang nonsense. <laughs> Oo. Eh paano kung yung time na yun, mas mahirap yung naging kalaban niya, tapos hindi naman siya ang mananalo, di ba? Parang mas gusto ko nang manatili siyang first runner-up sa Miss Supranational, and then sumali na lang siya siguro ng halimbawa Miss World or Miss Universe or Miss International. Ayun, okay sa akin yun. Pero yung pasasalihin mo siya uli dyan sa pageant na yun, parang hello, <laughs> paulit-ulit. <laughs> Yung mga tipong ganon. Kaya parang hindi ko nakikita yung sense na parang sasali ka uli. Siguro yung mga hindi naman naka-top ten or hindi naman nag-runners up tapos pasasalihin uli nila sa ibang bansa, parang feeling ko okay yun. Pero para sa Pilipinas na tayo ay powerhouse, parang hindi maganda para sa kandidata natin ng paulit-ulit siyang sumali para sa iisang pageant. Di ba? Ayun ay opinion ko lang, pero ewan ko sa inyo kung ano nga ba ang gusto ninyo. Eh, kung gusto naman ng kandidata sumali, wala naman tayong magagawa. But for me, I think is a big no. Aha. So, hindi ko lang alam yung opinion ninyo dyan, ha, na parang papasalihin uli yung kandidata or kandidato para sa supranational. Bakit nauubusan na ba ng kandidata ang supranational at para kailangan paulit-ulit yung mga sasali? Kasi ako mas looking forward ako sa newcomer. Mm-hmm. Kesa naman yung parang Ay, nakasali na siya dyan, sasali uli. Siguro, yung halimbawa, uh, uh, hindi pa siya nakakapag-compete talaga sa Supranational. Parang, mas gusto ko yung ganon kasi parang mas exciting, di ba? And then, syempre, give chance to another na rin. Parang itong yung concept ng Miss Supranational, parang I totally disagree na parang bakit ganon? Tapos nag-accept nga kayo ng, ng ano na, na kinasal na, pero dapat divorce siya pa. At the ending, lalabas na single pa din siya, <laughs> di ba? So, medyo complicated. Parang feeling ko mas magandang manatili na lang ang Supranational doon sa age limit na hanggang thirty-two years old and then plus single, not married. Yung mga tipong gano'n. Kasi parang, ano ba pinagkaiba nung divorce saka sa married? Eh, may ex, kumbaga parang hindi na siya miss. Oo. Nagiging missus na siya. Kasi ang iniiwasan natin dito, yung mga kinasal na or nagkaroon na sila ng, ng mga ganong-ganon. Tapos parang, eh, basta, mas gusto ko manatili na lang ang pageant doon sa miss siya more than doon sa missus. And then, yung mga returning candidates na gusto nilang pasalihin, parang I think is not okay for me. So, siguro looking forward ako na sumali yung mga candidates na yung tipong hindi pa talaga nakakasali dyan. So, kasi marami naman tayong candidates na pwede nating ipadala. Ayan nga, oh, nakabakante pa si Katrina, di ba? So, hindi pa siya nakakapag-compete. Maghihintay pa siya ng isang taon. Tapos, mayroon tayong ibibigay na kandidata na parang sumali na. Parang medyo malabo mangyari yan sa part ng Pilipinas. And then, ay siguro kung maganda to sa Supranational, kung halimbawa all-star kung tawagin, yung mga tipong naging can- candidates na noon for the one year lang. Yung kumbaga ang magiging concept nila for this year ay all-star candidates. Yung mga tipong kilalang mga kandidata na noon. Mga tipong ganon. Pero yung sasabihin mo, oh, open kami sa mga gusto uling sumali after two years. Maghihintay lang siya ng after two years. Parang hello. Ano yun? Hindi na siya nag-grow. Ang gusto lang niya supranational. Ganon. So, yon. So, maraming opportunity ngayon na pwede silang magsisalihan sa iba't ibang klase ng pageant at pwede nilang i-experience yung halimbawa, galing ka sa supranational and then try mo naman mag-Miss Grand or try mo naman mag-Miss Universe. Kung kasi, di ba, parang hindi ka naman nanalo doon, o so try ko sa ibang pageant. Yung mga tipong ganon. Pero yung sasabihin mong bumalik ka, parang lang walang pinagkaiba yan sa nag-break na kayo, pagkatapos babalik ka uli doon sa boyfriend mo. So, yon! Nakakaloka! Anyway, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.